Hello, my name is Joy and welcome to Atheist Joy P H, kung saan pinag-uusapan natin ay tungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Ang video natin na to is about sa comment ng isang bagong subscriber at uh, about siya sa Pascal's Wager. Yung idea na ba't hindi ka nalang maniwala sa Diyos kasi wala namang masama or wala namang malaking mawawala sa'yo. So tignan natin yung point of view na yan at by the end of this video, malalaman natin kung solid nga ba yung idea na yan to justify God belief or hindi. So, let's get it on! Ito yung comment ni Dionisio T V. Uh, Kristiyano daw siya pero open siya sa mga ganitong usapan. Una sa lahat, thank you at welcome kayo lahat dito. Hindi man tayo nag-a-agree sa mga topics na to, at least nagkakaroon tayo ng conversation. Sa comments, kasi one-way communication lang tong video, ako lang yung salita ng salita. Kaya comment lang kayo at na-appreciate ko yun. At ito yung pinopoint out niya. Sabi niya, um, paningin ko dyan bro, kumbaga sa sugal, dun na ako lalaro sa may panalo tabla kaysa sa tabla talo. Right? At shoutout din daw. Kaya shoutout sa'yo, Dionisio T V. Shoutout ko na din si Lovino Gonzalez. May comment discussion kami dun sa video ko na mga hugot ng atheist parent. Muslim naman yan si Lovino. Uh, hindi pa ako nakaka-reply doon sa last comment mo, sir. So babalikan kita dyan. At maraming salamat din kay John the Atheist sa input mo sa video na to at kay Richie Reyes sa comment. Okay. Again, na-appreciate ko yung mga comments nyo. Uh, pabor man sa sinasabi ko o hindi. Salamat. Again, stay safe guys para makapag-debate pa tayo ng matagal na panahon. Ingat tayo sa COVID nineteen. Okay, so balik tayo dun sa comment ni Dionisio T V. Yung kung ang paniniwala sa Diyos ay isang sugal, dun ka na tumaya sa may panalo kaysa sa wala. Kasi wala naman masyadong mawawala sa'yo kung sakali. Okay, ang tawag dyan ay Pascal's Wager. Share, share ko lang, bago ako naging atheist, yan din yung katuwiran ko for a very long time. Siguro mga isang taon yata yun o mahigit pa. At hindi ko alam na Pascal's Wager pala ang tawag dun. Well, nung time na yon, hindi na ako nagsisimba paglinggo, hindi na rin ako nagbibigay sa simbahan ng pera. At feeling ko, wala na rin akong ginagawa sa pang-araw-araw na buhay na influence ng God belief or ng religion. Pero naniniwala pa rin ako na may Diyos. In the off chance na pag namatay ako, eh baka meron nga. Naisip ko na wala namang mawawala eh. Paniniwala lang naman yun eh. Di ba? And at that time, it makes sense to me. Pero ano ba talaga ang chances mo sa ganitong way of thinking? Okay, history muna. Pascal's Wager galing kay Blaise Pascal. Isa siyang mathematician, physicist, inventor, writer at Catholic theologian. Nabuhay siya noong seventeenth century, namatay siya at thirty-nine years old lang. Grabe, sobrang talino, no? Ang tanda ko na, wala pa akong na-achieve na ganung katindi. <laughs> He invented the early calculator, pati na din yung probability, statistics, kasama yung isa pang magaling na tao na si lawyer na si Pierre de Fermat. So isipin nyo, nabuhay si Pascal nung panahon na tinatawag na Scientific Revolution. Ito yung mahabang panahon na maraming bagong scientific discoveries ang bumabago sa pananaw ng maraming tao during that time. For example, ang common ancient belief ng mga tao na influence ng Christian teaching ay Earth ay ang center ng universe at lahat ay umiikot around sa Earth.
Pero through observations at study ng mga tao kagaya ni Copernicus, Kepler hanggang kay Galileo, napatunayan na ang sun ang center ng solar system at hindi Earth. Nagalit yung Catholic Church dyan. Pinatawag si Galileo kasi sinasalungat niya yung sabi sa Holy Book. Tapos, pinagbawalan nila si Galileo na ituro yung mga sinasabi niya at na house arrest siya. At inabot ng more than three hundred years para umamin ng simbahan na, ay, ay sorry naman. Tama pala si Galileo. Pasensya na. At finally, nalinis yung pangalan niya. Okay naman. Nag-sorry naman sila, kaya lang parang medyo natagalan. Anyway, suma total, ito yung panahon na naging mas importante ang scientific approach na base sa observation at experimentation. Kumbaga, hindi na pwede yung kwento-kwento lang na walang proof. So, you can imagine pagdating sa usapang ng existence of God, yung panahon na to, uh, nagkaroon din ng maraming argumento. So, bago pa nabuhay si Pascal, marami ng ibang philosophers at ibang scientists pa mismo ang nagbibigay ng evidence at tinatry nila patunayan yung existence of a God. Pero si Blaise Pascal ay matalino at kakaiba. Imbis na magbigay siya ng ebidensya para patunayan na may Diyos, ay alam niya na walang ebidensya ang makakapagpatunay ng one hundred percent kung may God nga talaga or wala. At tama siya dun. Well, nung time na yun, maraming agnostics dun sa bansa na tinitirhan niya. Dun sa France. Yeah, sa France. You know, there in France. Sa Parañaque. Okay. Yung agnostics, ito yung mga tao na hindi kumbinsido na may God o wala. Kumbaga, neutral sila. Walang kinakampihan na side. At itong Pascal's Wager ay mostly para sa mga agnostics. So ito siya. Since wala tayong one hundred percent proof or evidence kung may God nga talaga wala, dalawa pa din ang options mo bilang tao. Either maniwala ka or hindi. At dalawa pa rin naman ang possibilities. Either may God nga talaga or wala. Pag naniwala ka na may God at may God nga pala talaga, eh jackpot ka. Eh di sa heaven ang punta mo. Eh, non-stop party at chillax na eternal life, di ba? Kung naniwala ka at wala palang God, eh hindi ka naman din talo kasi dahil naniwala ka kay God, it's likely na nabuhay ka ng mabait at mapagbigay sa kapwa, which is a good thing. Tsaka patay ka na rin eh. Hindi mo na malalaman yun. Wala na. Kumbaga endgame na. No bearing na kumbaga. Pag hindi ka naman naniwala at in the end, it turns out may Diyos pala, eh yari ka ngayon. Malamang impyerno ang bagsak mo. Isipin mo yun, pinagpalit mo yung chance mo sa eternal life in heaven para lang sa ano? Yung huwag kang magsimba pag linggo or huwag kang manood ng porn. So ang laki ng mawawala sa'yo, eternal life yun eh. At kung hindi ka naniwala, at in the end, it turns out na wala palang Diyos, eh, yun nga, patay ka na rin naman, hindi mo na malalaman yun, wala na, endgame na. So no bearing na din, kumbaga hindi ka talo. Kaya sabi niya, kung nag-iisip ka ng tama, eh maniwala ka na kay God. Kasi wala namang malaking mawawala sa'yo. Kumbaga, safe bet. Yun yung Pascal's Wager. Ngayon naman, tignan natin yung ilang mga criticisms about Pascal's Wager at yung mga sagot ng mga believers sa criticisms na yun. At sasagutin ko yung sagot nila doon sa criticisms na kinriticize nila.
Basta, number one, hindi naman pula-puti lang ang choice dito. Remember, there are thousands of different gods throughout history. So, kung ito yung walang belief, yung atheist, at ikaw, at yung religion mo or yung God mo, let's say Catholic ka, think about the thousands of other beliefs. Sa Christian denominations pa lang sa mundo, nasa thirty thousand na klase na. At out of that, approximately forty to fifty different beliefs. Sama mo pa yung ibang beliefs at God ng mga, let's say, ng mga Mormons, yung mga I N C, yung mga Muslims, et cetera, et cetera. So your chances as a believer is practically the same as an atheist unless you choose multiple gods as your belief. Yun, mas mataas yung chance mo. Mas marami kang taya, kung baga. Sagot naman ng ibang Christians dito ay, hindi ka naman daw nag-iisip ng five hundred or one thousand gods at any given moment. When choosing, usually one or at most two gods yung pinag-iisipan mo. Example, nag-iisip ka whether maging atheist or maging Catholic or maybe Muslim. Hindi ka naman nag-iisip na maging atheist or versus Catholic versus one hundred other gods and religions. So hindi mo na kailangan problemahin yung ibang gods kasi wala naman dun yung faith mo eh. Yun ang sabi nila. Well, tama yun, pero the fact na hindi mo iniisip yung ibang gods doesn't mean that they don't possibly exist. Sa sagot nila na yan, pinapatunayan nila na hindi nga makikukonsider na safe bet ang Pascal's Wager kasi ang chances mo for winning is hindi naman ganun kataas, gaya ng sinasabi nila. Next, number two. Belief lang ba ang kailangan? Wala na bang ibang gagawin? Kumbaga, basta maniwala ka lang. Because ayon kay Pascal, okay na daw na umpisahan mo sa belief dahil pag naniwala ka, eventually, yung mga actions mo would lead to going to church, yung pagdadasal, at yung pagiging genuine believer ka na din. Kumbaga, fake it till you make it. Ang problema, again, ang daming iba't ibang religions, iba't iba din yung actions nila to worship their God and to be worthy of heaven. Ano yung basihan mo na tama yung pinili mong actions at hindi yung sa ibang religions? Um, ang dami rin pwedeng ibang posibleng requirements and there's no way that we can know for sure kung ano ba talaga ang gusto ng God. Paano kung gusto pala ni God ay sundin mo yung Bible na literal, as in lahat ng utos na nandun, kasama yung hindi pagkain ng shellfish or yung baboy, yung wag mong bigyan ng karapatan yung mga babae, o yung pagpatay sa mga homosexuals. Marami pa pero hindi ko na babanggitin kasi ang pangit pakinggan. Buti na lang hindi natin sinusunod lahat ng nasa Bible kasi hindi okay eh. Eto pa, malay mo gusto pala ni God ay yung mahilig magtanong at mag-question ng kanyang existence. Hmm? Hmm? Ako yun. Kami yun. Mga atheist yun. Joke lang. Okay. Pangatlo naman, ang sabi nila, ay ano ba naman yung mawawala sa'yo pag naniwala ka? Ano ba naman yung isang oras ng buhay mo pag nagsimba ka tuwing Sunday? Yung ten percent ng income mo? Masama ba yung maging humble ka, yung maging mapagbigay sa kapwa, yung maging mabait, or maging mabuting tao? At yun nga, may posibilidad na bonus pa in the end at baka may eternal life ka in heaven. So, nothing to lose ka kay God. O siguro, nanghihinayang ka lang na hindi ka na makanood ng porn or yung maging malayang makipag-sex sa iba't ibang sexual partners, hindi ka na pwedeng maging sakim or ma-pride or yung iba pang masasamang gawain. Siguro ayaw mo lang tigilan yung mga yun, ano?
Hmm. Well, unang-una, hindi ko lahat <laughs> ginagawa. You know? Yung iba. Pero, itong opinion ko dyan. Uh, iba-iba ang ginagawa ng mga tao in the name of their religion or God. May mabubuti at masasamang religious people at ganun din sa mga atheists. So, I will not generalize. Pero maraming pagkakataon na napatunayan natin na ang evolving morality ng tao ay kadalasan mas mahusay pa sa morality ng mga ancient holy books at religious beliefs. At as we've learned from history, may baggage ang religious beliefs. At yung baggage na to sometimes affects the culture ng isang society in a bad way at kadalasan nakakapigil ng progreso. Well, hindi ko na babanggitin yung mga pagpatay, yung mga violations to human rights, yung holy wars, yung mga pagpigil sa scientific progress, yung paglason at pananakot sa isip ng mga bata, yung racism, yung slavery, yung pakikialam sa sexuality ng isang tao, yung pagpigil sa karapatan ng mga babae, yung pang-aabuso ng ilan sa mga miyembro at leader ng iba't ibang relihiyon, at iba pang mga kabulastugan na ginagawa at patuloy na ginagawa ng ibang tao in the name or under the protection of their God or their religion. Hindi ko na babanggitin yun. Ito na lang ang akin. Hindi ko kayang i-give up yung karapatan ko at pagkakataon ko na bigyan ng meaning at purpose yung sariling buhay ko sa sarili kong paraan. Na based on evidence, eto lang ang buhay na meron ako. Hindi ko i-give up yan at susunod lang ako sa gusto ng mapipili kong relihiyon. Dahil lang sa maliit na tsansa na baka sakali or malay mo, may God at heaven nga. Hindi ba it's too much baggage to accept para lang sa isang baka sakali? Well, in the end, kayo pa din ang bahalang mag-decide para sa sarili nyo. Pero para sa akin, kapag walang enough information or hindi sigurado yung pagpipilian, ang tingin kong tamang gawin ay maghanap pa ng sagot at mag-imbestiga pa. At huwag lang basta maniwala kasi pinangakuan ka ng premyo in the end na hindi naman sigurado. Okay, salamat sa panonood. Comment kayo kung may nakalimutan ako banggitin or kung may mali ako. Uh, part of being an atheist is being okay with being wrong. So, see you again in the next video at thank you ulit.